Ang mga kahilingan na galing sa Genie. Isang araw si Jack, si James at si Jay ay nag-uusap sa kanilang tahanan. Jack, uy, alam mo ba yung Aladdin? James, oo, ayan ba yung may genie yung tinupad lahat ng kahilingan ni Aladdin? Jay, wait! Tingin niyo na ba mayroong totoo na lamp yung gaya ng kay Genie? Dumating si Mama at Papa para sabihin sa kanila na kakain na sila. Jack, tara, kumain na tayo. James, uunahan ko kayo. Jay, ano kala mo magpapatalo ako? Sila ay nagtungo na sa hapagkainan at kumain. Pagkatapos nila kumain, nagpaalam si Jack sa kanyang magulang. Jack, Mama at Papa, lalabas lang po kami nila James at Jay. Mama, mag-ingat kayo ha. Papa, huwag kayong magpagabi. Umuwi kayo, umuwi kayo agad. Mahal namin kayo. Jack, James at Jay ay pumunta na sa labas. Habang sila ay naglalakad, nakita nila ang isang lamp na kaparehas ng nung kay Genie. Nakikita niyo ba yung nakikita ko? James, imposible! Yung lamp ni Genie! Nakita nila ang lamp at tiningnan ito ng mabuti. Kinuskos nila nilang tatlo ang lamp at biglang lumabas sa Genie. Genie! Hu hu hu! Nakalabas rin sa lamp. Ano ang aking maipaglilingkod ko sa inyong tatlo mga master? Mayroon kayong tatlong kahilingan at tutuparin ko kung ano man ang inyong ninanais. Silang tatlo ay nag- nag-isip ng hiniling na magkaroon ng malalaking laruan dahil ang mga laruan nila ay maliliit lamang. Ngunit, nung ito ay binigay ni, G- na ni Genie, nalaman nila na masyado pala itong malaki para ito ay kanilang malaro. Ito ay hindi na nila nalaro. Ang sumunod, sum- sumunod na hiling ay mga kotse. Gusto nila mag-drive at para makapunta sila kahit saan saan sa nila gustuhin. Ito ay ibinigay ni Genie at muli nilang na- naalala na, na bata sila at di pa sila marunong mag-drive. Bawal pa sila magmaneho ng sasakyan kaya ito ay hindi rin nila nagamit. Genie, mayroon na lang kayong isang kahilingan ng mga master.
Sila ay nag, nag, nag-isip at nakita nila ang mama at papa nila sa kalayuan. Sila ay may naisip at humiling muli sa Genie. Jack, Genie, gusto namin na gawin mong palagi na masaya ang pamilya namin, lalo na sila mama at papa dahil sobrang mahal namin sila. Ito ay tinupad ni Genie at nagpaal, nagpapaalam sa kaniyang tatlong master. Sila ay tumakbo sa kanilang magulang at masaya silang umuwi sa kanilang bahay at namuhay ng masaya na may pagmamahalan. Ang wakas.